Magandang hapon po mga kalaki. Alas singko na po ng hapon ngayon pong August twenty-seven. Hello po mga kalaki. Ayan po. Fresh na fresh tayo ngayon kasi kaliligo lang natin. At syempre po, habang wala pa pong bumibili ngayon pong alas singko ng hapon, singit po tayo sa pagbablog, singit po tayo sa pamimigay ng mga swerte, ng mga tips po para po sa mga masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang pa alam kong kanina pa mga kalaki. Okay? Congratulations lang po sa mga napanalo po natin ng two-digit lucky numbers kanina po mga kalaki. Ipopost po natin yan bukas sa Facebook mga kalaki, okay? At ang gusto ko po ngayon pong hapon na to, aba humabol ka, baka ikaw naman ang susunod na winners natin ngayon pong gabi. At gusto ko po mga kalaki, mas madagdagan na madagdagan pa ang mga napapanalo natin, okay? Marami pong nananalo sa mga lucky numbers natin, pero meron din namang hindi. Hindi po tayo nagsisinungaling mga kalaki. Ang importante po, hindi tayo sumusuko magbigay ng mga lucky numbers at nakakapagpanalo tayo, di ba? Nakapost yan sa Facebook natin araw-araw mga kalaki. Yun po ang importante, nakakatulong tayo. Kaya kung handa ka na at gusto mo ang mga lucky numbers namin, stay ka lang dyan. Kunin mo ang mga listahan mo at ibibigay ko ng mga lucky numbers na gusto mo mga kalaki. Pero kung ayaw mo naman sa amin, mag-stay ka pa, <laughs> mag-stay ka pa rin <laughs> dahil alam ko naman na kunyari ka pa, inaabangan mo lang din naman ang mga lucky <laughs> numbers namin at nililista mo lang din naman mga kalaki. Okay? Maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung nanalo na sila. Naniniwala po ako, maniwala ka na may mas magandang kapalarang nag-aantay sa'yo. Okay? Eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago ko ibigay ang mga lucky numbers na yun mga kalaki ng alas singko ng hapon, iinom muna akong tubig. Mm. Ayan. At syempre mga kalaking, ibibigay natin ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po ngayon na po. Kaya mga kalaki, eto na po ang unang two digit lucky numbers. Ang two digit lucky numbers mo ay number number seven at number twenty-nine. At ang pangalawa po ay number number five at number twenty-six. At ang pangatlo po ay number number fourteen at number twenty-two. Ayan po mga kalaki, ating two digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number six nine zero. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number two three seven. At syempre po mga kalaki, ito lang po ang pangatlo, number one eight five. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang two digit at three digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four digit lucky numbers mga kalaki, kaya eto na, hindi na natin patatagalin. Ang four digit lucky numbers mo ay number three one two six. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number one five three zero. At syempre po ang pangatlo po ay number two nine four seven. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang two digit, three digit at four digits ha. Pwede niyo po yung i-rumble mga kalaki pag tinayaan niyo po sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Pwede po mga kalaki pati sa S T L, pwede po i-rumble ang mga lucky numbers natin para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay? At syempre bago po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, aba dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin mga kalaki. Ha? Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Nako, makinig po kayong mabuti ha. Kinukuha po ang mukha ko, ang picture natin, kami ni Lola ginagawang profile sa Facebook, nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki ha. Mga fake account po lahat yan mga kalaki. Subukan yung tawagan niya mga yan, hindi po sasagot yung mga yan kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin mga kalaki. Dapat kung sasali kayo at nakita niyo ako, dapat makausap niyo muna ako sa Messenger, sa video call para maniwala kayong ako yun. Kasi pag hindi niyo ako nakausap, hindi po ako yun. Okay? Dito, pwede niyo po akong tawagan dito. Pwede ko rin po kayong tawagan mga kalaki sa may Red Parunquin. Lagi niyo i-check ang followers sa merong three hundred thirty thousand plus followers. Ito po legit na account natin ha. At meron din po tayong main acc-, main account, Red Parunquin, na merong kalahating milyon. At ito naman po, may Aris Gatchalian din tayo na account sa Facebook. Dapat po makausap niyo muna ako para maniwala kayo ako yun. Okay, ingat-ingat po tayo sa mga fake account ha. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong seventeen thousand three hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred forty-eight thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad din sa messenger nyo, okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, pag sumali ka rito sa private consultation, i-code ko ang birth month at birth year mo, malay mo naman dito ka pala swertehin. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digits. Natatayaan natin mga kalaki, tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National, sa Jueteng. Pwede po ang mga lucky numbers natin mga kalaki, okay? At sa mga interesado po dyan, may membership po ang aming private consultation. Good for three months po ito. At may discount po sa mga habol po dyan. Sabihin nyo lang po, ha, i-discount ko po kayo ng three months para mas mabilis ka makasali, may discount. Okay? Member ka sa akin ng August, September at October. Okay? Tandaan nyo po mga kalaki, sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Okay? Ayan. At syempre po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang mga five digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na. Ito na po ang umpisa. Number Number thirty, number twenty-seven, number thirty-two, number twenty-eight, at number fourteen. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number nine, number seventeen, number twenty-three, number sixteen, number twenty-four. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six-digit lucky numbers. Ang six-digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ito na po ang unang six-digit lucky numbers. Number twenty-nine, number thirty-seven, number thirteen, number twenty-eight, number thirty-four, at number forty-one. At ito pa po ang pangalawa, number twelve, number twenty-six, number twenty, number ten, number eighteen, at number thirty-seven. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Shoutout po tayo kay, ayan, kay Rodolfo, ano to? Rodolfo Garcia. Rodolfo Garcia po, dyan po sa may, ano to, sa Bicol Region, oh, sa Bicol po, dyan po sa may, ah, hindi ko ma, sa Sorsogon. Hello po. Akala ko Surigao. Hello po sa Sorsogon po dyan sa Bicol. Shoutout po tayo. Dyan po sa Garcia family. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers at three-digit lucky numbers. Ibibigay ko po agad-agad sa inyo yan mga kalaki. At syempre po, sa mga jeepney driver naman po dyan sa may Roxas City po. Dyan po sa may Kalinga na ba ang Roxas o Isabela pa rin? Hello po sa Roxas City po dyan, sa may dyan, sa gawin dyan sa taas. Shout out po sa inyo dyan sa mga driver dyan, tricycle driver, jeepney driver. Ilang beses ko na ito na shout out, dalawa na, pangatlo na. Shout out po sa inyo dyan. Ayan, kila, kila Kuya, ano yan? Kila Kuya Agustin at kila Mang Dado. Hello, shout out po sa inyo mga kalaki dyan. At syempre, humihingi po sila ng six forty-nine at waiting po, ibibigyan ko po kayo ng two-digit lucky numbers. Okay, sa mga gusto po mag- magpa-shoutout dyan, message lang po ng message, comment lang ng comment, at dapat naka-follow ah, at dapat nagsishare ng video. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!